Aljur Abrenica pinagtabuyan sa labas ng bahay nila si A J Raval. Pinagtabuyan umano ni Aljur Abrenica si A J Raval sa labas ng kanilang bahay matapos itong biglaang sumugod. Ayon sa mga saksi, sinubukan ni A J makipag-usap kay Aljur, ngunit tinanggihan siya ng aktor. Naging emosyonal ang sitwasyon nang hindi pinapasok si A J sa loob ng bahay. Pinilit ni Aljur na protektahan ang kanyang pamilya mula sa gulo. Si Kylie Padilla ay nanatili sa loob ng bahay kasama ang kanilang mga anak. Matapos ang ilang minuto, umalis din si A J nang walang anumang sagutan mula kay Kylie. Maraming netizens ang nagulat sa balitang ito at nagbigay ng sari-saring reaksyon. Walang opisyal na pahayag mula sa kampo ni A J ukol sa insidente. Patuloy na humihiling si Aljur ng privacy para sa kanilang pamilya. Ang isyu ay naging trending sa social media.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.